Hello, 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 hello. Good morning, everyone! <laughs> At muli na babalik sa inyong pinakamagandang Miss Universe so far. This is Miss Universe nineteen eighty-one. It's Mareng Mar Vlog to Ara. Nakasala na ta sa suga. And welcome to this video po. Ayan, nandito na naman tayo sa farm. And of course, ipapakita ko sa inyo aking skills sa pagmomodeling. Pack! Oh, pack! <laughs> Ay, ganda ko talaga. Charot! Ayan, pack. So, posing-posing muna tayo. Well, tayo ay mag-iisip uh, ko anong ating lulutuin ngayong araw. And of course, nandiyan mga fans ko. Hello to our fans out there. <laughs> Si mga tanong mo na kay Pak, kaya kaya ayan. At pupunta tayo dito dahil kukuha tayo ng malunggay dahil magluluto tayo ng special na munggo ngayon. So ayan na naman tayo, Pak. Ayan pala ang bagong motor ni Bimbim T V, Pak. Alang Ginoo ko, <laughs> energy na na. I'm sorry, Pak. Uy, Ginoo ko, basta makatumba, makasalata ni Ginoo ko. Ayan, so posing-posing muna tayo para maswerte yung motor. <laughs> Ginoo. At nalimutan ko pala na dito ay nag-clearing na pala dito at wala na ang ating malunggay. So doon tayo dadayo sa ibang lugar dito sa ating fish pond. And ayan na, nakikita natin may mga malunggay dito na bagong tubo, guys. Dahil dito po may malunggayan po dito noon. Tapos clearing na din, na-clearingan na. And yung ano, dalawang sanga ay tatlong sanga pala ay tinanim, and ngayon may mga dahon-dahon na. So praise the Lord, may mga malunggay pa tayo dito sa farm. So ayan, harvest tayo dahil magluluto tayo ngayon ng munggo with pata. Ayan, nakita ko ito sa isang vlog at ginaya ko. Gagayahin natin ngayon. At ayan, nakita na maraming malunggay ang ating nakuha. At ayan na, pack ang ikakasal, ladies and gentlemen, the bride. <laughs> Ang di magandang bride. <laughs> Ay, ginawa ko bouquet. Malunggay naging bouquet. <laughs> Ay, ginawa ko, ang ganda ko talaga tingnan nyo. <laughs> And of course, pumunta na tayo dito sa ating Hinaguan Kitchen para mag-start na. So ayan na, meron na tayong mga ingredients. May malunggay, meron tayong spring onions, may tanglad, meron tayong dalawang sibuyas bombay, meron tayong ahos or bawang, meron din tayong um, atsal or bell peppers, meron tayong kalabasa, meron tayong um, silikot or sili, meron tayong dalawang munggos na one fourth so one half po yan, and cabbage. So ayan na. And of course, ang ating pata po nating isasahog ay ating huhugasan muna para naman mawala yung mga dumi-dumi dito. Kasi you know, hindi natin maiwasan o hindi natin maiwasan mag-isip ng mga dumi kasi nag-display ito sa market. So di ba kung magpipili ka, ipipisil-pisil mo yung mga karne. So baka ginawa yan. So kaya huhugasan lang muna natin ito para wala yung mga dumi. And of course, ito ay isang kilo and one fourth. So ayan na, lagyan natin siya ng asin at water. And of course, lagyan natin siya ng Jose P. Laurel. <laughs> This is our bay leaves para po pandagdag aroma sa ating karne. And inasin natin para din makalasa na siya. So, pakukuluan po natin siya ng two years and a half. <laughs> Charot lang. Kayo na po bahala kung um, basta pagpakulo po niyan, Um, basta malambot. Kasi madali yung malambot kasi itong karne na yun na ano eh, na parang inayan, inahin, o parang basta madali na malambot yung karne na yun. So, ay, mo, mo, ay, ay, <laughs> ay, ginawa ko, nalibog na ko sa istorya. And of course, ikuha natin ating mga malunggay, yan. So, kailangan natin siyang kunin ng ano, ng uh, mga stem, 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 stem. <laughs> Humay-humayan natin yon. Ayan, nakita nyo naman ganyan. So, again ha, um, trivia po, yung malunggay po is maraming vitamins, especially sa kanyang stalk, kanang sa dahon, tapos yung ano stalk na yan, or parang stem, stem ba yan stalk? Basta, dyan po ang maraming vitamins na nakukuha or maraming, basta i-search yung marami dyan po siya. Kaya, wag po masyadong um, um, kunin yung mga stock-stock na yun. So, manag-iilan lang siya. And ayan, hugasan natin itong munggo dahil alam nyo naman ang munggo ay nakapack siya pero naka-display pa din yan sa, um, sa ano, baka may mga insekto ba nga pumasok niya. So ma- ma- at least mawala yung mga insekto. So tingnan nyo naman, hay, hinalo-halo ko siya. Ah, nakita nyo naman, oh, may mga nakalutang na mga, ayan, so may mga langgam. Yung, so para kunin lang yan. So kailangan hugasan ang ating munggo. Yeah, di ba? <laughs> After hugasan ating munggo ay ilalagay natin siya sa ating pinakuluang pata para sumabay na yung munggo na maging malambot same as pata para makasabay sila. Ayan. So, ganyan lagi po yung tsura at imekos-mekos lang po yan using your hands. Charot! Using spoon or meron kayong sandok siya. So, kailangan malubog or mapunta sa ilalim yung ating munggo dahil yan po ay matagal lalambot. Pack! At takloban. So after two years po guys, I'm sorry to my camera, no? Kasi yung gamit ko parang may spring. So isang ano lang, isang lakad lang sa farm, nag-ano pala siya, <laughs> naglinog-linog po di Japon siya. So bawal siya sa sahig na kahoy. So prepare na natin ingredients guys. Ayan, slice ko na ang ating cabbage. Ayan ang mag nagdala, ang ating isa sa ating gulay. So actually dalawang gulay lang ilalagay natin dito, ang ating cabbage and of course ang ating um, kalabasa. No? Ang kalabasa ay pampalinaw ng mga mata. Pero sa mata ng mga bakla, iba ang pampalinaw. <laughs> Ginoo. Ayan na. And of course, after a while, after two years and a half, kumukulo ng ating pata with munggo. Ayan, nakikita nyo naman na malambot na sila pareho. So, kailangan natin siyang i-turn off na at papahingain. Papahingain? So, papa, ano siya, papa, ano yun? Papa-cold. <laughs> Ginoo ko. Ipakuan siya pa. I, ipahaw, ipahungaw, Ginoo ko. So after mga pagpapahingaw na na yun, ay mag-start na itong pagluto guys. So unahin natin yung ating sili at ang ating luya na magbibigay anghang at pagpapawala ng langsa sa ating pata. So after po niya ang ating sibuyas and of course, isa ihalo na natin ang ating ahos or bawang. Yan. Kasi guys, pag igisa nyo una yung sili, lalabas yung anghang niya. So tandaan nyo po yan, lalabas ang anghang. Pati yung Um, tanglad, kapag igisa nyo po, lalabas po ang aroma ng tanglad. Ayan. So, it's aromatic time. And after po dan ay ilalagay na natin ang ating kalabasa kasi yan po ang ating unang ilalagay dahil yan po ang pinakamatagal na lambot sa dalawa nating gulay. I mean tatlong gulay pala na isasahog or ating tatlong na ihalo. <laughs> So sinabay ko na rin ang bell peppers guys, ang ating capsicum or ang ating atsal. So tatlong gulay pala no, kalabasa, we have cabbage and we have malunggay kasi malunggay is considered as um, gulay, yan, leafy vegetables. So after po niyan, ay lagyan po natin siya ng water dahil ang tubig po ang magpapa um, luto ng ating kalabasa or magpapalambot sa ating kalabasa. By, by the way, mikos-mekos lang naman yun siya, diba? So konting water na po guys, dahil watery na po yung munggo natin dahil pinakuluan po natin. So para lang po malambot yung ating kalabasa, ganyang, uh, ganyang water lang siya. So after ng pagpakulo po, ay lagyan natin siya ng granules. Kayong bahala po kung anong mga mapanimpla niyo dyan. Basta ako, I'm comfortable using this granules. Nakita niyo naman. And of course, uh, ihalo na, at lagyan natin siya ng asin, no, pagpanimpla sa ating kalabasa. Oh, di ba? Wala lang tayong pepper kasi naubusan guys. I'm sorry. Hindi nakabili sa market. So, ay magos-bekos natin yan para po ma-mix-mix sa water ang ating mga pampalasa. So after nyan ay, after po mga, it's two minutes to three, no, two minutes po or three minutes. Ayan, so malambot na po ang ating kalabasa chineko. Kaya ilagay na natin ang ating munggo with, ay, Ginoo ko, careful lang po guys, I'm sorry, <laughs> hindi ko na siya kasi na, nasa front ko ang camera kasi wala tayong mga cameraman. So careful lang po, so iba lang po, iba lang, i, ah, parang konti na po nabawasan doon. And nilagay ko ng water yung um, pinakuluan natin para po ma masali yung mga ano-ano mga naiwan doon kasi pampalasa na lang, na, may lasa na kasi ang ating patang, ating munggo. So nilagyan ko siya ng water guys, nilagdagan ko siya ng water para po uh, mas maraming sabaw. So after a while po ay ilalagay na natin ang ating cabbage. Ayan. So yung cabbage natin, ang the only gulay. Yan lang po, konti lang na bili ni Bating. So by the way, shout out to Argel T V. Siya po ang nag-sponsor ng ating panihapon karon. So final touch po ay ang ating spring onion. Ayan. Ay hindi pala, yun po yung spring onion sa stem niya. So hindi pa siya final touch, I'm sorry. <laughs> Meron pa palang malunggay. So after one minute po ay ilagay na natin ating malunggay para po magiging, magiging malambot na ang ating malunggay. So yan, i ano lang siya, um, dahan-dahan lang po to. Isustus-tus-tus loko na na siya para malambot yung lahat ng malunggay, para malambot siya or matunaw siya sa sabaw. Matunaw jud. <laughs> Maano siya ba? Masabawan lahat para maging malambot. So after na po na malunggay ay na-final touch natin ang ating spring onions, yung mga dahon niya, no? Yung green green. So it's a green munggo because of malunggay and ang ating spring onions. So ayan na guys, final touch, or this is what we call a decoration. Decoration!
Ay, Ginoo. So, idot-dot lang na siya kay para po maging malambot din yung ating mga sibuyas dahon or ang ating spring onion. So, after a while guys, yan, luto na po and ready to serve na ang ating munggo with pata. So, subukan niyo po ito, masarap po ito. So, everyone, kain po! Thank you so much!
Yeah, let's eat. Kain ng mga bakla. Kahit wala si Brenda, but we have Jig Jig here, Argel, Gwen, si Yaya, si Bruno.
Ay,
Sama. <laughs> Napasok yung dila. Ayun si Buddy Assist Pan. So may ginamos tayo, guys. And of course, ubos ang ating munggo.
Ano natin yung
Sili? <laughs> Ah? Ah? Nakasag silikot. At merong sabaw, yesterday soup.
I'm Sita Lily, my Mary Jane, and okay.